Nasa ating muli linya ang abogado po ni suspended Mayor Alice Guo na si Attorney Stephen David. Attorney, magandang umaga po.
Good morning, uh, Sir Ted and uh, D J Chacha. Good morning.
Opo, amin pong nakapanayam si Senador Risa Hontiveros kamakailan po lamang. Ang sabi niya, uh, subpoena po ang kanila pong ipinalabas na para po kay Mayor Alice sa kanila pong hearing on July ten. Natanggap niya na ho ba ang subpoena?
Well, actually, natanggap namin. Yun nga pinag-uusapan namin kahapon.
Okay, at uh, ano po na pag-usapan niyo?
Uh, ayun nga, yung tungkol sa subpoena sa hearing na uh, naka-schedule sa Wednesday yata yun.
Mm-hmm. Inyo ho bang nakausap mismo ang inyong kliyente, sir?
Ah, naka, nakausap ko siya. Uh.
Opo. Ito ho ba'y personal na usapan, harapan?
Ah, hindi. Sa ano lang, sa cellphone.
Opo. Is your client in the country?
I, I believe so, oh, kasi may lookout order siya. Pero I cannot, con- kasi actually kararating ko lang kahapon ng umaga from abroad.
Mm-mm.
So, nung telephone lang kami nagkausap.
Opo. You were saying you cannot confirm nor deny, is that it?
Ah, of course, oo.
Ah, hindi niyo po makumpirma kung nasa bansa pa ang inyong kliyente o hindi.
Eh, hindi kasi hindi, wala pa kami physical na meeting eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, pero ako, I, I believe na dito siya kasi cellphone naman ang nag-uusapan namin.
Okay, sige po. So sir, ah... Uh, ano po ang, uh, sorry po, no, alam po naman natin na ito po'y uh, usa-usapang kliyente tsaka abogado, pero uh, ano ho ba ang ano, ano ho ba ang paramdam ng inyong kliyente o kayo ho mismo, ano ba ang inyo pong uh, kaisipan dito sa imbita sa subpoena ho ito eh?
Yes, sir. Oh, no problem.
Sabi nga, eh, subpoena na ito, pag hindi sumipot, eh baka po ang sumunod nga, alam po ninyo, ay arrest na.
Actually, yun nga ang uh, ina-explain ko kung ano ang consequence ng isang subpoena. Ang problema kasi, uh, sa dami ng binato sa kanya mga problema, uh, quo warranto, D O J, uh, traffic, et cetera, trafficking, eh, yung stress ng le- yung level ng stress niya parang ibang iba eh. Sabi niya, masyado siyang traumatic. So, uh, hindi niya alam kung kakayanin physically niya na mag-attend.
Mm, mm, mm.
So, yun ang, yun ang, basically, yun ang topic namin.
Mm, opo. Ah... Uh, nung ba siya kausap niyo, siya ba ay, ano ho siya? Um, kailangan niya ba ng professional help? Uh, alam niyo ho yun, yung mga counselor o mga ilang pong ang, uh, ang trabaho talaga ay magpahupa sa mga damdamin na nagugulumihanan?
Actually, meron siyang physician na nag-a-attend sa kanya.
Mm.
Ah, ang problema lang kasi ngayon dahil sa masyado siyang controversial, ayaw mag-issue ng mga yan ng certification kung anong talagang kalagayan niya.
Mm. Ah.
Siyempre, I understand, natatakot sila na ipatawag ng Senate.
Mm. Mm.
Pero ayun, ayun nga ang problema ngayon. Kung pero sabi ko nga, ini-encourage ko, hindi, pilitin mo, kayanin mo kasi mahirap yung ano, yung consequence ng disobedience sa isang subpoena.
Mm. Opo. Meron pa ho naman panahon, ano po, kasi ito po ay July, July ten pa naman.
Oo.
Opo. Opo.
Yes, sir. Oo.
Opo. Pero kayo po bilang counsel niya, ano ho ang inyong uh, ano ho dito, kaisipan uh, bilang magpapayo ho sa kanya dito po sa isyong ito, ma- ma- sumipot o hindi?
Ako kasi as a legal counsel, siyempre I always go for the legal process.
Mm-mm.
So ito kasi part of legal process. Although ako personally, hindi naman ako naniniwala talaga na kailangan pa siya mag-attend doon dahil unang-una, unang-una, ang dami ng binatong kaso sa kanya.
<clears throat>
Ano ang mangyayari dyan? Self-incrimination, di ba?
Mm-mm.
Uh, kung ano man ang itatanong sa kanya, maaring ma-implicate, ma-incriminate niya yung sarili niya.
Mm-mm.
Eh, sana kung ginagalang yung, yung constitutional right na yan, wala tayong problema. Pero minsan nakita ko kasi sa mga previous hearings na ina-attendan ko sa, hindi naman sa Senate, sa ibang committee like House or where.
Mm. Mm.
Eh minsan, pinipilit ka talaga sumagot kahit na alam mo ma-incriminate ka.
Oo.
Pero siyempre, kailangan pa rin siya mag-attend dahil nga part of legal process to. Ay, ay, yung propriety, pwedeng uh, hindi na nga dapat.
Mm.
Pero dahil nga may batas tayo, may legal procedure, kailangan natin complyan niya.
Mm.
Otherwise, may consequence yan sa atin.
Mm.
Diba?
Opo, opo, opo. Um, attorney, baka, baka long shot lang po ito, no? Pero may mga pagkakataon po dati na ang ilang pong mga uh, sinusubpina o pinipilit ng legislatura na sumipot sa mga pagdinig ay dumudulog sa hukuman. Alam niyo ho yun para questionin, no? Yung pong proseso, bagamat alam po naman natin po, no, ang mga kinahinatnan ng kasong yun. Pero kayo ho, ano bang palagay niyo ho ninyo?
Meron namang nag-grant yung kanilang mga certiorari sa Supreme Court, meron din namang hindi.
Mm-mm.
Uh, ako, kung ako ang pakikinggan ni Mayor Alice, eh, siyempre gusto kong umakyat sa Supreme Court kasi unang-una, uh, in aid of legislation to eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero sa, sa POGO, di ba, sa alleged human trafficking.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero ang nangyayari kasi, marami ng breach ng privacy rights ni Mayor Alice.
Mm-mm.
So hindi na in aid of legislation na nakikita ko eh. Parang it's a part of the investigation, personal investigation, para ma-prosecute siya.
Okay. Mm-mm.
So that is already the work of the prosecutor or the ombudsman, eh, which is naman pending na sa ombudsman na case.
Mm-mm.
So kung talagang ini-invite siya as a resource person, ano pa ba ang hindi niya na isabi sa mga mahahabang hearing sa Senate?
Mm-mm. Mm-mm.
Unless iba ang ang agenda, di ba? Kasi nakikita ko kasi ang agenda is uh, yun nga, yung kanyang pagiging Chinese citizen daw, daw, oh, kung ano-ano.
Mm.
Pero personal na yan. It has nothing to do with the illegal operation man nung kung sakali ng mga POGO na yan na iniimbestiga nila, human trafficking. So ako, kung ako lang ang masusunod, although matagal ko nang sinasuggest sa kanya, umakyat tayo sa let's give it a try, dahil nga meron na nga uh, breach. Marami ng breach eh, ang kanyang privacy eh, data privacy niya eh.
<clears throat> Mhm.
Yung paglabas ng mga data na yan sa social media, sa outside of the whole of, of Senate.
So ano po so ano so ano po sabi ng inyong kliyente doon po sa inyong ideya na iyon?
Ay, ayaw niya eh.
Oh, mhm.
Actually, last month pa ako gusto mag-file ng ganyan eh.
<clears throat>
Ayaw, ayaw nila.
Okey.
Hindi, hindi, hindi pa nagmamaterialize eh.
Okey. So ayaw po ng kliyente ninyo na dumulog sa Supreme Court to question ano? Opo, ito pong ginagawang hearing.
Yes.
Ah, nasabi ho ninyo, eh, yung mga parang walang kaugnayan, itong mga ilan pang mga issue na ito dito sa POGO operations. Pero sir, kasi dito po pinag-uusapan natin isang elected mayor who who you know, who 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 says that she's a Filipina, pero dito po sa mga pinapalabas po ng mga ebidensya, eh hindi naman. Hindi ho kaya doon po, doon na lang sa isyong ito, eh, ano po, may karapatan nga ang bayan at ang opo, ang mm.
Ah, uh, well, alam mo, Sir Ted, yan kasing issue na yan, matagal na nila sinasabi, pa-file nila yung quo warranto.
Mm.
In fact, maski ang O S G, kasi kung ipa-file na yan, dapat doon na lang yan pag-usapan kasi yun ang proper forum to determine para man mabigyan, in fairness naman sa amin, mabigyan din kami ng opportunity na ma-cross-examine yung mga dokumento na yan.
Mm, mm. Mm. Opo. Opo. <clears throat> Mhm, okey. Mm.
Ma-examine namin, ma-authenticate namin.
Mm. Mm.
Kasi ang proper forum for that matter, sabi mo, tama ka naman dyan eh, kasi may public interest yan yung, yung uh, pagka-elect mo na mayor kung hindi ka naman Pilipino.
Mm, mm. Mm. Mm.
Pero meron kasi yung proper forum dyan. Ito yung uh, sinasabi nilang husgado na isasampa daw ng O S G.
Op okey. <clears throat> Mm.
Pero hindi ang Senate eh.
Opo, opo.
Kasi ang, ang sa Senate kasi kung, kung ako yung senator, naniniwala akong may mga ganyang events.
<clears throat>
Kasi nga, yan naman ang conclusion nila eh, na, na hindi siya Pilipino.
Mm.
Hindi ngayon pa lang, gumawa na lang tayo ng batas para ma-prevent yan o ma-curtail yung mga ganyang practice. Yan naman ang purpose ng Senate eh, Senate investigation in aid of legislation.
Okey, sige po. Opo. Mm. Opo.
Hindi para makakuha ka ng ebidensya at i-prosecute yung isang tao. That is the work of the Office of the Ombudsman or the work of the prosecutor. Hindi yan ang trabaho ng Senate.
Mm. Opo. Sir, opo, ah, kung kung mamarapatin po ninyo, meron ba kayong impormasyon kung nasa Pilipinas po ang sinasabing mga kapatid ni Mayor at ang kanyang mga magulang?
Yeah.
Una-una, hindi ko makakomment yan kasi hindi, never naman niya inamin sa akin na kapatid yan.
Mhm.
Never naman na, never naman ako naniniwala na kapatid niya yan unless ang husgado mismo ang magsabi na on the basis of the evidence presented sa court, sabi niya ng court na, ay, talagang ito mga ito.
Mhm. <clears throat> Mm, okey.
Pero right now, uh, it's premature for me to comment kung talagang kapatid niya yan o hindi.
Mhm. Okey.
Wala naman akong basihan dun eh. Other than the allegations o yung sinasabing evidence ng prosecution o ng kabilang party na hindi pa naman namin na-validate, hindi naman natin na-authenticate sa husgado.
Okey, opo. Hmm. Mm. <clears throat> Opo. Hmm. Hmm. Okey, sige po, naunawaan po natin 'yon. So sir, sa sa ngayon po ano, na ito na nga at ah, inaabangan ng marami itong July ten na ito, ah, papaano po dito ang ah, ah, pagtanggap namin sa kung sakasakali po na magdesisyon ang inyong kliyente na hindi po sumipot? Para lang ho ngayon pa lang po, eh, magkaroon ho kami ng, alam niyo na, pag-contemplate ika, pagmuni-muni, pag, ah, sa amin po mag, <laughs> sa amin pong, ah, sa amin pong kaisipan.
<laughs> Oo.
Go ahead po, attorney.
Oo, uh, hindi. Kasi kung, hindi, ako naman naniniwala naman. Kasi lahat naman ng taong ganyan ang dinadaan, talaga namang stress level mataas eh.
Mhm.
Personal, naniniwala naman talaga ako na mahina ang ano niya ngayon, ang kanyang, uh, kung ano man yung, yung pangangatawan niya because of stress at saka yung trauma na, alam mo, pagdating sa Senate, pinapahiya ka, sinisigawan ka doon. Eh, samantalang halal ka ng bayan. Actually, gusto siya ng mga tao sa Bamban. Pero pin- eh, yung trauma na yan, hindi ko masasabi kung ako yun. Hindi ko rin masasabi kung anong stress level meron ako. Uh, pero kung kung for human compassion, maintindihan ng Senate yan, eh, ewan ko kung mag-i-issue ba sila ng kaukulang penalty for that. Pero ako, I'm still hoping na ma-overcome to at makapag-attend siya sa July ten hearing na yan.
Mhm. Okay.
Kasi kailangan, kailangan naman mag-attend siya para walang, para walang aberya.
Ayan, okay. Mhm.
Mahirap din kasi yung, yung gano'n eh, yung mga hindi sumisipot.
Mhm. Mhm.
Alam natin yan, yung panahon ng mga investigasyon sa Senate, pag hindi ka sumipot, alam naman natin ang ginagawa ng Senate.
Opo, sige po. Okay. So sa, sa ngayon po sir, sa pagkakaalam po ninyo, sino ang kanyang mga sino ang kanyang mga ano po kasama o nakikiramay sa sitwasyon na ito?
Oo, marami siyang kaibigan eh.
Mhm.
Oo, marami siyang kaibigan. May mga uh, nakikita ko mga kaibigan niya, pero siyempre hindi ko naman tinatanong kung anong anong level ng friendship nila. Kasi actually na-meet ko lang si Mayor April lang eh. So hindi ko naman talaga alam yung ano, April of twenty twenty-four because of this uh, POGO issues.
Mhm. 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 Opo, opo.
So personally, hindi ko ini-inquire yung mga ganyang kung sino yung makasama yung mga associations.
Opo, opo, opo. Kumbaga, eh, kumbaga, 'di ba, eh, When you're down and lonely, di ba? And you need a helping hand, di ba? Call, di, you know what I'm saying, di ba, sir? Di ba?
Uh, alam ko, kinakanta mo yan.
Alam, opo, opo, opo. Eh, alam niyo ho, kapag panahon talaga, actually, di ba, sometimes sa ganitong mga sitwasyon, you remember not the words of your enemies, but the silence of your friends, di ba? Ganun yan eh.
Alam mo, ang sabi niya sa akin at a young age, ngayon na lang nakilala ang tunay na kulay ng mundo.
<clears throat>
Pag out ka, wala ka talagang kaibigan.
Mm-hmm.
Pero pagka nasa taas ka, ang dami-dami mong kaibigan.
Mm-hmm.
Ngayon, meron siyang mga kaibigan, pero marami rin nakasakit ng damdamin sa kanya. Yung mga inaasahan niya na talagang loyal niyang kaibigan, tumakbo, lalo na yung mga nasa politics.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, uh, hindi niya maintindihan kasi mga alam niya, akala niya mga kaibigan niya talaga yan, pero sila may unang nag-ano sa kanya, nag, uh, kumbaga deny para na crucifixion.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Crucifixion.
Mm.
<laughs>
Well, pero at the end of the day din po, di ba, nasa sa iyong konsensya yan, ang katotohanan sa isyong ito. So, attorney, may pahabol lang po si Chacha, si Chacha dito.
Yes, sir.
Mukhang interesadong itanong yung third Alice Guo. Ang dami naman nito.
Oo nga.
Oo.
Oo, ano pong reaksyon ninyo, Attorney Stephen, dito nga po sa inilabas ng ah, N B I na yung ah, pangatlong Alice Guo hindi tumutugma dun sa fingerprint ng dalawang Alice Guo? Pero hindi naman daw po ito makaaapekto dun sa mga ifinile na kaso na na nauna dito kay Mayor Alice Guo.
Eh, kasi yung mga ganyan, mga similar names, hindi naman iba yan eh. Ang dami naman talaga magkakaparehong. Kaya nga minsan, di ba, naho-hold sa airport yung mga tao, may, may kapangalan na may kaso. Eh, hindi, actually, hindi man ako makakapag-comment dyan. Wala pa akong dokumento. Pero yung mga ganyang pangyayari, hindi strange yan eh. May mga, ako may kapangalan na eh. <laughs> Ganun talaga yun eh. May mga kapangalan tayo, may mga ganyang pangyayari.
Hmm. Hmm. Okay. Sige po. So, uh, attorney, kami po ay makikibalita sa inyo bago mag-July ten kasi kami po ay nakaantabay nga dito, ha, dito po sa hearing na ito.
Yes, yes sir, oo.
At uh, masakit man pong sabihin, pero alam niyo ho yun, um, na kapag hindi sumipot si Mayor, eh, ano, yung nga, yung sabi niyong proseso na mangyayari at inaasahan at ayaw po din natin, opo.
Hindi, actually, baka, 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 kasi meron din namang times na ina-excuse yung mga ano, kung, kung, kung may humanitarian reasons, kung may sakit.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Pero madalas, madalas, uh, na-issuean sila ng arrest order.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Madalas.
Opo, opo. Sige po. Attorney Stephen David, salamat muli po sa inyong panahon.
Maraming salamat, Sir Ted and D J Chacha.
Opo.
Salamat.
Thank you. Si Attorney Stephen David, abogado po ni uh, suspended Mayor Alice Guo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.